Mahilig ka bang mag-DIY sa sasakyan mo? Tamang-tama ito ipapakilala kong product sa inyo. Itong DongCheng Impact Drill na cordless. So ano-ano ba mga laman nito at ano-ano ba yung mga features nito? So ipapakita ko sa inyo. Tara, unbox muna natin. Okay, so open na natin siya ngayon guys. Ang isa sa mga nagustuhan ko sa kanya, yung kanyang packaging o yung kanyang box ay quality. No, hindi kagaya ng iba na talagang mga cheap plastic lang. Ito hard plastic talaga. Tsaka syempre blue. No, i-unbox natin. Buksan nyo lang yung red na lock ng kabila at bubungad sa inyo yan. Ito pala siya, yung buong specs niya guys, ito siya. Oh. Siya ay KDPB 488 na cordless brushless impact wrench. May kasama na rin siyang socket dito na 21 mm yan guys. Or sorry, 22 mm. May kasama rin siyang lock tsaka rubber. Yun lang yung free niya. So kailangan nyo bumili ng mga adapter o na socket. Depende sa kung saan nyo gagamitin or kung ano yung paggagamitan nyo. No? Ito yung pinaka-unit natin. No? Brushless motor na siya. Mabigat siya. Oh. Maganda siya guys. Blue rin. Tabi muna natin. No? Meron na siyang dalawang kasamang battery na 4 amperes at 20 volts yung max niya. Mabigat quality. Tapos ito yung kanyang charger na kasama. May divider dito at merong mga pang-lock, no? Yun yung mga kasama niya. So kung titingnan nyo, observe nyo siya guys. Very quality siya, no? Kabit natin yung battery, tingnan natin. Tapos ma-adjust mo yung lakas niya rito. Yan. Meron din siyang signal or sign para makita mo yung battery level niya. Ang galing. Tapos may light na rin siya nakasama. Ayan. So, ayan siya guys, no? Yung DCPB 488, no, na brush drill. Ayan, no? Lakas. Malakas siya. So, testingin natin ngayon kapag ka pantanggal ng gulong. So, pakita ko siya sa inyo in action guys. No? Gamit muna tayo ng adapter kasi yung aking ang lug nuts ay 19 mm lang. So, hindi pasok yung kasama sa kanya na 22 mm na adapter. So, lagay lang natin yung adapter. Basta meron kayong 1/2 inch na drive, no? Kasi 1/2 inch siya eh. Yan, okay na siya. So, testing natin ngayon sa aking lug nuts. So, ito guys ha, pakita ko sa inyo. Tatanggalin natin yung ating lug nuts. Ayan. Diba? Natanggal niya agad. Ang galing. Lakas, diba? So, ibalik naman natin siya guys. O, diba? Sulit na sulit, ano? Kaya kung gusto niyo i-avail to, click niyo na yellow basket, itong DongCheng Impact Wrench natin na cordless.